Tuwing nalalapit na ang eleksyon, karaniwan na ang pakikipag-alyansa sa iba't ibang grupo o political parties para mas mapalakas o tumatag ang isang organisasyon. Yan ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Ah, nitong week lang na ito, nabalitaan natin na nakipag uh, alyansa na ang National People, Nationalist People's Coalition, N P C, sa Partido Federal ng Pilipinas, na kung saan si Pangulong Marcos ang siyang kabilang. Tapos alam naman natin ang Lakas ay nakipag-alyansa na rin sa Partido Federal ng Pilipinas. Nalalapit na po ang eleksyon kasi, next year na. So andyan yung pagpapalakas ng mga alyansa, mga kampihan para patatagin ang competitiveness ng mga kandidatong tatakbo under the alliance. Ito po ay bahagi ng demokrasya. Sa kabilang banda naman, nakita naman natin ang balasan sa Senado. Nakita natin ang pagpapalit ng Pangulo nito at napalitan si Senator Zubiri. Sa ngayon, si Senator Escudero naman ngayon ang Pangulo ng Senado. Magkakaugnay po ito sapagkat importante ang papel na ginagampanan ng mga partido politikal sa demokrasya. At importante na ito ay manifestasyon ng kung paano ang partido, kung tawagin namin sa political science, nire-represent niya ang interes ng bayan. Ngayon, unahin muna natin yung nangyari sa Senado kasi kaugnayan ng pagpapalakas sa mga partido. Ah, uh, normal naman niya pagpapalit ng sino magiging presidente. Eh, sa Amerika nga, sa Speaker of the House, napalitan si McCarthy, you know. Tapos ngayon, nagkaroon ng pagpapalit, gustong palitan naman ngayon uh, si, si yung speaker niya, si Mike Johnson. So, pero ito ay naging desisyon ng partido. Ang napapansin ko ngayon sa pagbabago <laughs> dito sa Senado, napansin natin na para bagang parang sikreto na hindi natin alam sino bumoto pabor, sino hindi, sino yung labing lima na pabor kay Escudero, sino naman yung siyam. Ngayon, importante yun sapagkat lumalabas na hindi party ang issue dito kundi personalan, kundi alyansa ng mga individual at hindi alyansa ng mga partido. Bakit ko nasasabi yan sa ngayon? Sapagkat ang nangyari ngayon, kung titingnan naman natin ang alyansa sa pagitan ng P F P, ng N P C at ng Lakas, ito ay nakikita natin initially mga partido.
Subalit, ano ba talaga ang partido? Theoretically, ang itinuturo namin sa political science, sa mga parties, ang tawag diyan aggregator ng public interest. Kasi ang bayan, napakaraming interest. Pero ang demokrasya parang marketplace yan eh. May nagbebenta, may bumibili. Sinong bumibili? Siyempre, tayo mga mamamayan, tayo mga bumoboto. Sinong nagbebenta ng serbisyo? Ang mga partido, sapagkat sila dapat yung para bagang mga tindahan na nagsasabi, ito ang aming produkto. Ito ang aming ibibigay sa inyo. Ito ang aming plataforma de gobyerno. At ang mga partidong dapat ang nagsusolidify sa kanila, yung tinatawag namin mga plataforma, ideolohiya dapat yan. Yung mga pananaw nila sa politika, sila ba'y kaliwa, sila ba'y kanan, sila ba'y konserbatibo, sila ba'y liberal. Sa Amerika, malinaw ang pagkakaiba sa Democrats at saka sa Republicans. Dito sa atin, parang, uh, parang ang nangyayari, anong pinagkaiba nito mga partidong ito? So ang tinutukoy ko po dito, sana naman itong mga pagbabago na ito na alyansa, mas makatulong sa pagpapaunlad natin at matulungan lalo ang ating Pangulo, si Pangulong Marcos, na mag-deliver sapagkat klaro naman ang kanyang agenda. May agenda po ang ating administrasyon, ngunit kung ang alyansa ay dahil sa personalidad, dahil lamang sa gusto nilang manalo sa eleksyon, kaya lumalapit sila sa Pangulo, sa partido ng Pangulo, na hindi ayon sa kung ano ba talaga yung determinasyon nilang isulong ang agenda ng administrasyon, ay yun po tayo magkakaroon ng parang hindi perpektong demokrasya, hilaw na demokrasya. So, sana ang nangyayaring mga pagkilos sa mga partido ay simula lamang ng mga paglilinya ayon sa plataforma, ayon sa ideolohiya, at hindi lamang sa pagpunta sa mga oportunidad na kung saan andun yung pwede silang manalo sa eleksyon. Ang atin pong mga politiko pala yung mga paru-paro eh, na kapag eleksyon lilipat sa mga bulaklak kung saan mabango. Hindi naman po dapat ganoon. Ang dapat natin itatag ay isang prinsipyadong party system na nakalulungkot ay wala tayo sa ngayon. So itong alyansa ng P F P at N P C at Lakas, ito ay napakagandang development kung ito ay matatranslate lalo pa natin sa pagpapalakas ng ating mga political parties para pagdating sa panahon kung magpapalit man ng presidente sa Senado, alam natin na linyado dahil sa mga agenda, dahil sa pagpapalit ng, ng hindi, hindi, hindi ba nga napaka parang kung isipin mo, anong dahilan? Patuloy pa rin tayo nagtatanong. Tapos may mga pahapyaw na dahil hindi ginawa yung gusto ng malalakas na puwersa. Eh samantalang ang ating politika ay dapat nakabase sa agenda, nakabase sa plataforma. Hindi dahil sa kung sinunod mo o hindi, kung anong utos sa'yo. Sapagkat yan po ang nagiging, magiging hudyat na mature na demokrasya tayo.
Yan lamang ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat, Dayan. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.